Hay! Ginahambal ko gid ay, iya gid kamo nagtambay nga dayway. Nagchit-chit ka. Doon sa jowa mo, nagchit-chit ka. Ibang kasama mo, huli kayo. Huli cam ka. Bakit nagchit-chit? Nagchit-chit ka, ibang kasama mo, oh. Oh, oh. Yan, iwas ka na, ha. Huli na kayong dalawa. Oh, huli na kayong dalawa. Ah, may video yan, video yan, video yan. Tago ka pa. <laughs> Video yan. Tago ka pa dyan. Ha? Tago ka pa? Sumbong ko kayo sa jowa mo, oh, oh. Huli cam yan, huli cam ka. Huli cam, huli cam. <laughs> Oh, ha? Huli cam kayong dalawa. <laughs>